Aabante sa susunod na round ang Blacklist International matapos talunin ng Fireflux Esports ng Turkey sa M5 World Championship na ginaganap ngayon sa bansa. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Nakausad sa susunod na round ang Blacklist International matapos talunin ng Fireflux Esports sa kanilang lower bracket elimination game. Nakaganti ang Blacklist sa Turkish team na sila ring dahilan kung bakit nahulog sa lower bracket ang Codebreakers. Nasungkit ng Blacklist ang games 1, 3 at 4 upang patalsikin ang pambato ng silangang Europa mula sa kompetisyon. Sabi ng roamer na si Renejay Barcase, sinikap ng Pinoy squad na matuto mula sa pagkakamali nila noong unang engkwentro kontra Fireflux noong group stage.
Nireview po namin yung mga mali po namin against Fireflux pati po sa Onic. Tapos na-apply po namin ngayon. Ano po, para sa akin po yung pinaka malaking mali po namin doon yung ano po, yung disiplina namin sa sarili. So mas pinaunlad po namin yung disiplina namin ngayon. Kaya mas maganda po yung napakita namin sigurong laban.
Malaking bagay sa panalong ito ang perpektong 7-0-8 na KDA ni Kiel Oheb Soriano noong Game 3 upang mapunta ang momentum sa M3 World Champions. Samantala, depende sa resulta ng laro sa pagitan ng AP Bren at Geek Fam ng Indonesia, maaaring makatapat ng Blacklist ang kapwa nila Pinoy squad sa Rizal Memorial Coliseum sa December 15. Narito ang mensahe ni Renejay para sa kanyang mga kababayan.
Kung sino man yung manalo sa amin, ano, galingan namin, tas itaas namin bandera ng Pilipinas kasi ano eh, kami na lang pong Pilipinas, Pilipinas po mapapaaga yung laban. So, ano po, sila na po bahala sa Grand Finals or kami.
Rafael Bandayrel para sa Bayan.